Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid, at narito na naman po tayo upang makinig ng salita ng Diyos. Happy Friday to everyone and God bless you. And today's Bible verse in our daily Bible verse ministry is taken from the book of Galatians chapter 6, verse 7 and 8. Do not be deceived. God is not mocked. For whatever a man sows, that he will also reap. For he who sows to his flesh will of the flesh reap corruption. But he who sows to the Spirit will of the Spirit reap everlasting life. And in Tagalog, huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. Hindi maaring tuyain ng Diyos. Kung ano ang itinanim mo, iyon din ang kanyang aanihin. Ang nagtatanim para sa sarili niyang laman ay aani ng pagkabulok mula sa laman. Ngunit ang nagtatanim para sa Espiritu ay aani ng buhay na walang hanggan. In this Bible verse for us today, we thought that we can deceive God. Sometimes we are doing secret things and we thought that God did not see it. You are just deceiving yourself. We cannot deceive God at any time, at all costs, because God knows everything. Whatever we sow in our flesh, we will reap according to the flesh. That's why in this world, being a servant of Christ, being a servant of God, we must always sow in accordance to the Spirit. Kung minsan sa buhay natin, akala natin, maloloko natin, malilinlang natin, madadaya natin ang Panginoon Diyos. Nagkakamali tayo. Ano man ang ginawa mong kasalanan, tandaan mo, ito ay may kabayaran. Maging masagana ka man ngayon, maging maayos man ang buhay mo, ngunit sa pagdating ng paghuhukom, hanggat hindi mo pinagsisisihan ang mga mali mong ginawa, ang mga mali mong kasalanan na ginawa lalong-lalo na sa iglesia, ikaw ay mananagot. Yan ang itinanim mo, yan ang aanihin mo. Kuminsan, akala natin ang mga tinanim natin ay tama. Ngunit kung tayo ay nagtanim ang ayon sa laman, ito ay magkakaroon ng kabulukan. Kaya sa buhay natin, mga kapatid, kailanman ang Diyos hindi tayo iniiwan, hindi tayo pinababayaan. Nakikita niya ang lahat ng ating mga ginagawa. Ano man ang itinatanim natin sa mundong ito, alam ng Panginoon. Kaya napakahalaga na tayo ay magtanim ng ayon sa Espiritu. Sundin lagi ang kalooban niya.
At dito makikita ng Panginoon ang ating itinanim at ito ay kanyang pagpapalain. Kung minsan, iniisip natin, madadaya natin siya. Pero never, we cannot deceive God at all cost in our life. Akala mo, umuunlad ka. Tanungin mo, sino nagpapaunlad niyan? At paano ka nagtanim? Kung itinanim sa laman, ang nagpapaunlad niyan, ang dyablo. Kung itinanim sa Espiritu, ang nagpapaunlad niyan, ang Panginoon Diyos. Kaya sa Bible verse natin sa umagang ito, huwag mong dayain ang Diyos kailanman. Tapat ang Diyos, maging tapat tayo sa Diyos. Magandang umaga po sa inyong lahat.